Ayan. Ayan. Ayan guys. So ito nga guys ang iba-vlog natin ngayon. Ayan. At yan nga si sir yung may-ari. So bali guys, ito nga pala ay pina-restore sa atin. Sir, interview muna kita ng konti. So sir, uh, pakilala ko muna sa viewers natin.
Ah, ako si Jerry. Ah, bali nakita ko yung vlog, vlog niya tapos naisip kong ipa-restore yung aking ah, owner.
Ayun. So sir, uh, isang question lang naman. Question lang no, bakit mas napili nyo mag-owner kaysa magkotse?
Mm, Dati kasi akong ano, rider.
Opo.
Yung motor ko, binigay ko na dun sa anak ko. Bali, parang mas maganda yung pagka gumagala ka, yung feeling ng ano, fresh air, tapos medyo nababasa ng ulan, yung mga oo.
Oh. Oo nga, pa- parang ano lang no. Parang nagro-road trip lang. Ayun.
Kotse kasi, inaantok ako.
<laughs> Oo nga pala sir, kwento nyo din yung kanina kung, kung bakit ayaw nyo dun sa kotse na huli nyong tinry. Yung
Yung nanghiram ako ng kotse doon sa ano, sa pinsan ko, eh yung kotse niya medyo parang sopa. Nag-drive ako simula Novaliches hanggang San Fernando, eh inantok ako.
<laughs> Kaya mas gusto niyo sir ang owner na lang no.
Oo, owner na.
So may point nga din naman kayo sir na mas maganda rin yung, alam mo, yung kahit simple man lang na mabasa ka man lang ng ulan. Buti sir hindi kayo maselan sa sasakyan.
Hindi naman. Oo, maganda naman ang owner.
Oo. Pati sabi ko nga kay sir kanina nung nagte-test drive kami, tinanong ko sa kanya kung hindi kayo natatakot sir na masiraan ano, kung sakali man, syempre sir, yung mga gantong owner, hindi natin masasabi na one hundred percent na wala talagang masisira, di ba?
Oo, kasama naman yun sa buhay kalsada.
Uh, oo nga, yan. Buti pa si sir, buti pa kayo sir, nakakaintindi kayo, nakakaintindi kayo kasi yung iba talagang nabili ng owner, ang alam lang talaga gumamit, hindi nila naintindihan yung mga kung sakaling mangyari, mga ganun.
Masisiraan. Kung ayaw masiraan, magkotse.
<laughs> Yun.
Yung, yung galing sa kasa, yung talagang brand.
Mm, mag magkasa na lang ng kotse, no sir? Ay. So ito nga guys, ang owner ni sir. Ayan. Bale, ni-restore nga natin to. Yung itsura nito dati, ayan, papakita sa atin ni sir. Pap sir, send nyo sa akin yung picture mamaya. Papakita ko sa kanila. Ayan. So yung mga binago nga pala natin dito guys, syempre itong buong unahan. Yan, stainless. Although stainless din naman yung owner ni sir dati, pero binago natin yung style. Ayan, so ginawan nga natin siya ng ito, yung kanyang hood at yung kanyang fender. Napakalayo na ng itsura ng fender nito kaysa dun sa dati. Pati syempre sir, bumper no.
Ah.
Hindi naman yan ganyan dati. Yan. Bale, ngayon ko nga lang pala to guys na na-try na sakyan. Yun nga, kasi napaka-busy ko rin sir. Napakadami ko dung inaano na owner. Yan. Tapos syempre guys, yung nagpaganda rin dito sa owner ni sir, sabi ko nga kay sir, mas bumagay yung T E thirty-seven na mags dito. Ayan o.
Bibihira lang kayo guys makakita ng T E thirty-seven sa ownertypejeep. At ang mas maganda pa nga dito, kung sakaling pagsawaan ni sir, sir, kung sakaling mapapagsawaan mo tong mags mo, pwede siya sa kotse kasi yung kanyang sukat is one hundred one one four. Yan, universal kasi yan sir, yung mags. Ayan o. Universal. Pwede sa kotse, pwede sa owner. Kasi kadalasan sa kotse, one hundred P C D, sa owner one one four. Ayan. Tapos bago rin pala yung kanyang gulong. Isang set yan. Bali dati guys, yung kanyang body, ito pa rin yung lumang body ni sir. Ayan. At yung kanya nga palang flooring sa loob, ngayon stainless na. Dati siyang naka-galvanize. Yun nga, sabi niyo sir no, na yung flooring niyo sir, ano, mabubulok na.
Oo.
Ayan. Kaya pinapalitan na rin ni sir ang flooring yan. Naka-checkered tayo dito na style ng flooring. Mas gusto ko nga pala guys ang checkered pagdating sa flooring kasi kapag checkered, uh, may grip pa rin yung tsinelas nyo, paa. Kasi pag yung sobrang ano lang, yung stainless lang talaga, madulas siya. Nga pala yung interior guys. Pati itong roll bar, pinapalitan din niya ni sir. Yan, bagong roll bar na itong nakakabit dito, pang box type yung style niya. Ayan, tapos yung mga gauges, ayan, kompleto. Yung ito. Sir, na-experience nyo bang ma- matanggalan ng kambyo?
Hindi pa naman, pero pagka, usually, pagka sira yung ano, na, nabubunot talaga to.
<laughs> Opo, no.
Nabubunot talaga.
Yan. Buti sir, alam nyo na normal lang yun sa owner.
Normal naman yun sa mga mechanical na ano, na transmission na nabubunot.
Mm. Opo. Ayan, aware din si sir sa ganyan. So sir, ah, tanong ko lang, so, sir, may kotse ba kayo? Oo, dalawa.
Meron dalawa.
<laughs> Tapos mas gusto niyo pa mag-owner.
Isang isang S U V tsaka isang ano, isang uh, Veloz.
Mm, ayun. Bago yun, Veloz. Bago po yung anong yun, no.
Oo, yung isa.
So, kung sakali man sir, ah, normal kasi yun, yung mabunto. Yun ay isa lock lang.
Mm.
Yan. Kaya sir, pag magkakambyo kayo, sadyang yung ano lang, sir, yung tamang ano lang, hindi yung gigil. Ganun lang sir. Yan. Tapos yan, naka-steering wheel din tayo dito na Momo. Yan. So yun lang, ah, nakaupuan. Yung upuan natin is ano lang, yung stock-stock lang. Sabi ko kay sir, mag-upuan na eh. <laughs> Ano sir, papalitan natin ang upuan.
Ah, tingnan natin kung may ipapalit tayo doon sa inyo.
Meron sir, napakadami naming stock doon. Kasi para sa akin sir, sa, hindi naman sa sinesales talk ko kayo. Kumbaga, syempre sir, yung, kumbaga, yung riding yung ride experience na lang din. Yung mas may enjoy nyo. Yan, yun lang sir ang akin. <laughs> Hindi ko kayo pinipilit magpalit.
Ah, tingnan natin mamaya doon sa.
Ayan, titingnan daw. Tapos syempre guys, yung trapal natin. Yan, gawa ni Kuya Mario, bagong gawa din yung trapal. Actually, kakahapon nga lang namin yan kinabit yung trapal niya. Ito pala guys, yung likod.
Ito dati ano rin, yung likod daw ni sir, uh, bulok na daw, kaya pinapalitan na rin lahat. Tapos nakaano tayo dyan, L E D na ilaw sa likod. Yan. So yun lang, wala namang masyadong madaming pyesa dito sa owner natin. Yan. Yung kanya side mirrors, di ba? So si sir nga pala guys, uh, ano lang siya, bakasyon lang siya dito sir, no? Bakasyon, yan. Saan kayo sir na bansa pala?
U A E.
U A E. Ayan, tag, uh, U A E si sir. So sir, anong ano nyo doon? Trabaho nyo doon sir?
Ah, isa akong O F W.
Yeah, O F
Ah, ano ako sa I T, sa school.
I T sa school si sir, yan, sa U A E. So, syempre, uh, sir, uh, ano lang, yung honest lang talaga. Satisfied naman kayo sir?
Oo, mala-, malayong malayo siya dun sa ano, sa dati niyang nung kinuha namin.
Ayan. Okay. Ayos.
Sabi ko nga dapat nagpa-build na lang din ako eh.
Ng panibago, no?
Yun.
<laughs> Siguro sir, wala pa kayong nakikita masyadong pormadong owner, no?
Kasi marami akong nakikita dun sa mga ano, so yung sa mga group.
Opo.
Pero kaya nga nagustuhan ko rin na nung, uh, ibinigay ko sa anak ko yung bike.
Opo.
Sabi ko, owner naman ng ano.
Owner naman ng paglalaroan nyo.
Oh.
<laughs> So sir, uh, itong owner, saan nyo lang to gagamitin kung sakali?
Probinsya. Basta panggala-gala.
Probinsya, yung kumbaga parang feel na feel mo talaga na nasa Pilipinas ka sir, no?
Ah.
Ayan. So ayan guys, ang ating review dito sa ownertypejeep. Ayan sir. Thank you po sir. Ayan. Guys, uh, papalitan natin siya ng upuan. Ayan, Recaro S R three. Ayan, brand new to mga boss. Ayan, nagpalit ng ano si sir.
Si Kuya Rick.
Nagbago isip. Ayan. Ah.